Minsan dumarating ang mga sakuna sa oras na hindi mo inaasahan. Sa video na to, masasaksiyan mo ang mga tensyonadong sandali na sa isang iglap nagbago ang lahat. Dumanas ang lalaking nasa video ng isang karanasang muntik na niyang ikapahamak. Isang napakalaking bato na nagmula sa itaas ng bundok ang bumagsak ilang pulgada lang mula sa kanya. Ang masaya sanang reunion ng magkakaibigan ay nauwi sa nakakatakot na karanasan. Bigla na lang kasing sumabog ang ginagamit nilang pangluto. Buti na lang, wala naman nasaktan sa kanila. Ang lalaking ito ay nakaligtas sa pagguho ng parking lot dahil sa pagtungo niya sa hagdan sa tamang oras. Sobrang importante na laging sundin ang mga traffic signs and signals para hindi matulad sa sinapit ng sasakyan na to. Huwag tayong mag-alala kung maraming kamote driver sa Pinas, meron din sa ibang bansa. Ito ang isang dahilan kung bakit importante na laging magsuot ng helmet pag magra-ride ng motor. Maling desisyon ng kanyang ginawa sa paglapit ng malapitan sa isang napakalaking barko. Nabunot ang susi nito at namatay ang makina ng jet ski. Buti na lang, wala namang nangyari sa kanyang masama. Habang ine-enjoy nila ang ilang segundo ng kanilang biyahe hanggang sa may nangyaring hindi inaasahan at naging Titanic ang sasakyan. Mapapa-new fear unlock ka talaga dito. Bahain ba naman ang elevator? Hindi ko kayang imaginein kung ano pang mas nakakatakot kaysa dito. Agad kumilos ang lalaking ito nang mangyari ang lindol. Naisip niyang mas ligtas na lumabas at mabuti na lang tama ang kanyang naging desisyon. Wala naman nasaktan sa insidenteng ito.
Isang dambuhalang buhawi ang biglang lumitaw sa labas ng kanilang pinagtatrabahuhan. Kaya agad silang nagtago para sa kaligtasan. Pagkatapos ng sakuna, labis ang pinsala sa gusali. Lahat ay wasak at sira. Wala naman nasaktan sa nangyari. Sigurado, kailangan niyang humingi ng refund sa gumawa ng bubong ng kanyang garahe matapos itong mag-collapse. Eksakto naman ang timing sa kanyang pag-alis bago itong mangyari. Sa ibang bansa, ganito kabilis pumikap ang mga rider ng kanilang i-deliver. Uwian na sana nila, kaso mukhang mapapa-overtime pa bigla. Nagpasikat pa gamit kotse niya, pero napahiya rin sa huli.
That was the scariest moment of my life. Jesus Christ. Holy
Sweet baby Jesus.
Oh my God.
I can't breathe.
Nang dahil sa isang maling pagtaga ng pala, binaha niya ang buong kalsada.
Holy. Babe, it's gonna, what are we, I don't know what I'm supposed to do.
Ibang-iba sana ang kinalabasan kung kahit isang segundo pa siyang nalate sa pagpreno. Ilang segundo lang din ang pagitan kung hindi siya umalis sa kinatatayuan niya, iba ang magiging kwento.
Buti na lang medyo malabo na mata niya at inilipat niya ang inuupuan niya malapit sa T V. Kung hindi, baka nabagsakan na siya nito. Biglang bumuka ang lupa at gumuho mismo sa kinatatayuan nila.
Helemaal zeventig procent minder vergunning. En dat heeft nog niet eens te maken met wat, wat Desiree nu vertelt. Dus het gaat om
Walang kamalay-malay ang dalawang babaeng naglalakad. Ilang segundo lang ang pagitan, muntik na silang tamaan ng punong bumagsak. Kung hanggang ngayon hindi pa rin dumarating ang parcel mo galing China, ito ang dahilan. Kamot talaga sa hindi makate ang may-ari ng sasakyan na to. Magpapakarwash lang sana siya, biglang napagastos pa bigla. May isang container sa tren na natanggal at lumihis sa ibang riles. Tuluyang winasak ang tulay at bumangga sa ibang tren. Buti na lang at ligtas yung lalaki na nasa ibabaw ng tulay. Sakto silang nakahinto bago gumuho ang napakalaking landslide sa ibabaw ng tulay. Kaya na-stranded sila sa ilalim nito. Swerte pa rin ang nangyari sa dalawang cyclist na to. Nakaiwas sila sa tiyak na kapahamakan.
Oh, watch out. Here it goes. And it's going the wrong way. Oh my gosh. Well, I don't think I got that, but that was not good at all.